Good morning guys. Sunday ngayon. Ah, galing ako dyan sa store na yan, sa Eli store guys. Puto dyan. Puto tsaka alam niyo sa simbahan niya, puto, puto, puto cinta. Wala na guys. Kaya nabutan ko na lang guys na hindi na ako bumili ng ano, bumili kasi ko ng Pepsi. Dollar kasi dito guys sa uh, hotel namin na tinitiran ko. Tapos bumili ako ng tinapay na D O B. Alam niyo ba guys kung magkano to? Seven dollars. Hmm, seven dollars. Ganito lang. Tinapay. Ilang piraso yan? one, two, three, four, four, five, six. Anim na piraso, seven dollars. Ganun ka mahal ang bilihin ngayon dito guys. Kaya wala tayong choice. Tignan natin yung, yung ating uh, sasakyan. Yan, mga Pilipino yan guys. Walang pakialaman dito guys. Demonyong bansa to. Alright. Walang, uh, walang pakialaman dito. Demonyo dito. Kahit kapwa ay Pilipino. Hindi batiin yan. Babatiin mo yan guys. Hindi ka pa nila babatiin yan. Kaya Amerika. Sa inyo itong Amerika nyo. Kaso lang, dito ako eh. Mabibilang lang dito ang Pilipino guys. Kasi dito walang ano dito. Walang uh, buti pa nga sa Saipan eh. Kasundo pa yung mga Pilipino yan. Pero dito sa Amerika. Pero ako, hindi ako ganun guys. Pag may lumapit sa akin, tutulungan ko. Magsukat na tayo guys dito sa... Ako ba, hindi na ako mag ano, sa ano. Dito na ako sa magsusukat. So, guys, tapos natapos ko na itong, itong building to guys, oh. The Islo one hundred ten River Rock. Tapos na ito. Sa harapan ng aking uh, apartment din. Pasensya na guys sa sinasabi ko, pero totoo yun guys. Kasi sabi nyo, Amerika, Pilipino rito, hindi lahat maganda. Eh, experience ako lang yan rito. Ah. Huwag kayong sumama loob ah. Experience ako lang dito sa eight months ko rito sa ano ah.
Experience ko ngayon kasi punta tayo dun sa basketballan eh. May Pilipino din tayo dun na homeless eh. Yun na nga si Judah de la Peña guys. Yun isa taga Iloilo yun eh. Gusto ko tulungan yun guys kasi ang problema naman kasi hindi ko alam kung wala kasi uh, ano to uh, Philippine Consulate eh. Kawawa na guys kung saan saan na natutulog yun. Hindi lang nag-iisa dito. Mayroon din Pilipino rito na napayat hanggang bibisita. Kaya bibisita ito sa nanonood. Tahimik lang dito. Tahimik ngayon dito guys, guys kasi Sunday. Nandito ako sa looban ng ano ng downtown. Pag mga ganito, maraming uh, traffic dito. Madalang sasakyan. Pero pag sa highway ka, madalang. Kaya doon tayo ngayon sa punta tayo ngayon sa basketballan. Pasensya na yung natamaan dyan ah. Ah, pero ito ulitin ko ulit yung sinasabi ko dito sa Amerika, pera lang pag kilala mo siya. Pero sabi niya batiin mo, hindi ka mag-ano. Hindi ka magsabi. Sabi ko, eh, from Pilipinas. Sabi ko siya Mexicano ko siya. Tapos, marinig mo na lang nagkikwentuhan, nag salitang Tagalog. Enjoy sa short life nyo, kayabangan nyo. Enjoy sa short life sa mundo na ito. Pira lang yan. Pag namatay ka, kahit singko, putang ina, wala kayong madala. Pero kayabangan nyo, nangibabaw. Pag magsalita, may Diyos sa mundo, fuck you. <laughs> Di ba? Sorry guys sa sinasabi ko ah. Pero yung totoo dito, nangyari ngayon sa akin dito. Sa Amerika na ito. Hindi lahat maganda. Kaya patawad sa mga gustong pumuntang Amerika. Maganda sa Amerika, pag may trabaho ka, bata ka pa. Pag uh, may edad ka na, kagaya sa akin, wala na. Maganda lang dito guys kasi madali umiyak dito. <laughs> Kalon eh. <laughs> Puta na wala yata may uyak. Ah, si, yan, Pilipino yan. Si Gio yan, yan. Kaibigan ko yan guys. Uh, walang problema tayo dyan.
Ah, saan ba tayo parada nito? Hindi yata parada yan. Dito tayo tayo paparada guys. Ay, ay, ay. Dito tayo guys. Ayan o. L G U. Sa basketballan, nag-iisa lang. Tayo muna natin ang ating uh, sasakyan guys. Yan na nga. At least, ayan, yung paligid ko rito guys. Oh, ano, nahulog ko yata guys yung ano ko. Ah, hindi naman nahulog ah. Yan o. Gio. Gio! Alright guys. Yan ang ating service ngayon guys. Yeah, ito Mister Bayo, hindi tayo nakapasok ngayon eh. Wala tayong ano eh. Okay, bye-bye muna guys. So naman tayo magkwentuhan. Pasensya na kayo sa sinabi ko pero itong totoo dito sa Amerika. Hindi lahat ng Pilipino mabait. Alright.